forty days video. For, bakit forty days? For forty days video. For four for two days video pala.
<laughs> Oops, mga bossing, isang mapagpalang araw. Kaya tara, samahan niyo po ako magpunta sa tambakan dito sa Taiwan. Yung tinatawag namin two five eight o Guhi sa Taiwan. Dito lang po sa may Tainan. So, huwag na po kang titignan yung tiyan ko. Ganyan lang po talaga yan. Ang kumakaldag-kaldag. <laughs> Grabe naman kasi ng camera to. Napakalinaw, kitang kita lahat. Pati tiyan ko maalong. <laughs> Tara, samahan niyo po niyo ako hanggang magtitingin-tingin lang po tayo kung ano yung magugustuhan. Kumbaga, rider window shopping. <laughs>
What? What the fuck?
Andito na nga po tayo guys. Oh. May mga mabibili po dito mga surplus na gamit. Pwede nyo pong ipa-box. May mga damit, may mga sapatos, may mga gamit ng motor at iba't ibang gamit. Pwede nyo pong mabili. Meron din po mabibili mga pagkain tulad ng prutas. Pares po siyang morning market. Pero tuwing two five eight lang po ang ano niya. Lahat po ng date na may two five eight, yun po ang schedule na pwede siyang na-open siya.
Okay.
Yan po. Bali, magtitingin po ako dito na pwede mabilhan. Ngayon lang kasi natapat na rest day ko. Marami po dyan mabibili na mga surplus na gamit. Tulad ng mga damit. Pwede pang pasok. Pwede rin yung mga gamit ng bata, bike. Pwede rin ano. Marami kayong mabibilihan dyan. Dito lang po yun sa Tainan. Pero kung maakli ka, hindi ka pwede dito. <laughs> So mga masiselan, mga mahihirap lang kasi nagpupunta dito. <laughs> Kasi baga social ka, hindi ka pwede dito. Mga branded yung mga gusto nun eh. <laughs> Buti na lang sakto yung punta ko dito, hindi gaanong maingay. Kaya nakasando lang ako. <laughs> Si Tatang, oh, ayaw paraan. Parang wala akong mabibili ah.
Pag maulan na yan, ma...
Wala akong magustuhan.
Maulan to
Hirap talaga pag hindi ko kasama yung asawa ko pag namimili. Para akong ano lang, tingin-tingin lang. <laughs> Ayan, no. Bali dito yung mga mabibili, mga prutas, mga isda, karne, mga pagkain siya, mga tinda dito sa looban. Ayan. Hindi na, hindi ko masyadong nabidyohan ng malalapitan kasi nakasakay ako sa motor. Naghahanap kasi sila ng parking. Grabe, ang daming tao ngayon. Ang daming mga Taiwan siya namimili.
Few moments later.
Umuwi na nga pala ako, bali nakabili lang ako ng isda. Bibili ng dumaan na rin ako dito nag ano. Kumbaga makahikop pa lang ng ano, malamig. Pampawala ng stress ba? <laughs> Pampawala daw stress. O guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Ingat po palagi. Ride safe mga bossing. Geng geng.
D J Boniver.